Lampas tao kung bahain ang ekta-ektaryang sakahang ito sa Barangay Francia, Iriga City, Camarines Sur. Kaya bago pa maramdaman ang bagyong Quinta sa Bicol, nagmadali na ang mga magsasaka na maani ang tanim na palay.
Ay, sa Francia po ako, sir. Opo.
Emosyonal ang nakikisakang si Nelly Palistre. Hindi pa man kasi niya napapaayos ang bahay na nasira ng bagyong Tisoy noong isang taon, heto't babagyuhin na naman ang pamilya niya.
Ako ang naghahanap buhay, anim yung anak ko. Uy, panalangin talaga na maano na rin tong bagyo na to kasi di ba may COVID na rin tayo.
Nasa normal na level pa ang karamihan sa ilog sa lungsod. Pero si Edmundo Ampongan ng Barangay San Francisco, nag-aalala na malubog muli sa tubig ang bahay kapag umapaw ang katabi lang nitong Balus River tulad noong 2018 dahil sa Bagyong Usman.
Sisiguraduhin ko muna na yung pupuntahan namin, hindi kami maapektuhan.
Ayon sa Iriga CDRRMO, naka-standby na ang Task Force Quinta ng LGU para rumisponde sa landslide sa mountain barangays at baha sa Central Business District. Nakalatag na rin ang mga silid-aralang gagamitin na evacuation centers ng mahigit 2,000 pamilyang posibleng bahain.
Kung mga schools, inopen man po an para po at kanang DepEd para po amo evacuation center ta. However, anang gigibuon ta to avoid COVID, one family, one room.
Isasailalim sa rapid antibody test ang mga ililikas na naka-home quarantine dahil galing sa COVID-19 areas at may flu-like symptoms.
Nasa COVID operations tayo. Ngayon po, si mga barangay, nakiusap po kami sa kanila dahil meron naman pong mga bahay na alam nila na may capacity. Parang i-adapt po nila yung mga kapamilya naman na possible na pwede nating i-evacuate.
Magpapatupad ng preemptive evacuation ang LGU. Hiling ng lokal ng pamahalaan, sumunod sa mga otoridad at magsilbing aral ang karanasan sa bahang dulot ng Bagyong Usman.